Sa gitna ng mga panawagang papanagutin agad ang mga sangkot sa katiwalian, iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas mainam ang mabagal ngunit tunay na hustisya kaysa sa minadali ngunit nauuwi sa pagkakaligtas ng mga tiwali. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Sa kanyang pakikipagpulong sa mga miyembro ng media sa Kuala Lumpur, Malaysia, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nauunawaan niya ang pagkadismaya ng marami dahil hanggang ngayon ay wala pang nakukulong sa mga pinangalanang sangkot sa malawakang katiwalian, lalo na sa mga proyektong may kinalaman sa flood control. Gayunman, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pagbibigay daan sa tamang proseso ng batas sa mga kasong may kinalaman sa maling paggamit ng pondo ng bayan. Giit niya, ang pagmamadali sa legal na proseso ay maaring magpahina sa kaso at magbigay daan upang makaligtas ang mga tunay na nagkasala. Binanggit ito ng Pangulo sa pagtatapos ng kanyang pagbisita para sa 47th ASEAN Summit at mga kaugnay na pagpupulong na ginanap mula Oktubre 26 hanggang 28.
We have to remind people that we have now moved from the political arena to the legal one. And the legal arena has very strictly defined procedures.
Ipinaliwanag ng Pangulo na ang mga prosesong legal ay likas na matagal at binanggit ang isang kasabihang karaniwan sa mga abogado.
The law grinds very slowly, but it grinds very well. So we're counting on that.
Ayon kay Marcos, nakatuon ang administrasyon sa pagbuo ng matitibay at maaasahang kaso upang masiguro ang matagalang hatol at hustisya. Araw-araw umano siyang nakatatanggap ng mga panawagang arestuhin o kumpiskahin ang mga ari-arian ng mga sangkot sa katiwalian. Ngunit nagbabala ang Pangulo na ang pagsasampa ng mahinang kaso ay maaring makasama sa gobyerno.
Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people, nakawala dahil hindi maganda ang pagka-handle ng ebidensya? That would be much worse result. So, due process must be observed.
Binigyang diin niya na ang mga nagnakaw ng pondo ng bayan ay dapat managot sa ilalim ng batas, pero kailangang dumaan sa tamang proseso ng hustisya. Tungkol naman sa mungkahing live streaming ng mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI, sinabi ng Pangulo na nasa komisyon ang pagpapasya nito.
The executive, the government, hindi nakikialam dyan. We provide them a budget and we allow them to run everything the way they want, to hire the people that they want. And yung mga substantial matters ay nasa sa kanila yon.
Itinatag ni Marcos ang ICI sa pamamagitan ng Executive Order No. 94 na ipinalabas noong Setyembre 11 na nag-aatas dito na imbestigahan ang mga irregularidad sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways, partikular sa flood control at iba pang kaugnay na proyekto. Inatasan din ang komisyon na magrekomenda ng kaukulang kaso laban sa mga opisyal, empleyado o pribadong individual na sangkot sa maling paggamit ng pondo ng gobyerno. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.